pwedeng i-shoulder ng DOH. Dapat dyan mag-kick in yung OWWA, siguro, DMW. Dapat zero, zero payment, zero share from the OFW. That's the essence of coming up with an OFW care center.
Yes po, Mr. Senator. Katulad po dito sa ospital, ang layunin po talaga natin ay sagot free, free of charge sa OFWs and their dependents ang serbisyo, pati na rin ho mga gamot.
Okay. So, kasi ang sinasabi ni Usec Tayag, halos walang babayaran, pero titignan pa niya yung kanilang record tungkol dyan. So, you make sure, siguro coordinate with Usec Tayag doon sa iba't ibang OFW wards na meron sila, different parts of the country, to make sure, siguro okay lang ba, Usec Tayag, na magpatambay tayo ng isang worker ng DMW or OWWA to inspect and of course with your permission para tingnan kung is this something na okay para sa mga OFW at ano pa mga pangangailangan ninyo, anong klaseng tulong ang kailangan ninyo, assistance to identify and make sure na qualified yung mga OFWs pupunta doon.
Welcome na po naman po sa amin yan. Maliban po dyan ay hinihingan din namin ng komento ang mga nabigyan ng serbisyo sapagkat pangkalahatang pangangailangan yun na ospital para na sa ganun ay mabigyan pa ng mas mainam na serbisyo, hindi lamang yung mga OFW, kundi yung iba pang pasyente na bibigyan po ng serbisyo. So welcome naman po kami doon po.
Maraming salamat, Usec Enrique Tayag ng DOH, sa kakulangan po ng oras. Okay, sige, Executive Director Ellen Sana, Center for Migrant Advocacy, ma'am.
Thank you, Chair. Good morning sa atin pong lahat. Gusto ko lang pong susugan yung mga paliwanag na rin ng ating Department of Health kay Usec Tayag at saka yung clarification din ni Dr. Legaspi at yung sagot ng ating mga representatives from DMW and OWWA. So definitely we welcome the proposed measures, lalo na po yung pagtatalaga ng mga wards sa ating mga government-run hospitals. In fact, kung hindi po cost-effective yung ating hospital sa San Fernando, baka mas mainam talagang i-consider na ang ating immobilize talaga at i-maximize yung ating mga government hospitals. Kasi ang ating bansa ay archipelago at lahat ng lugar ay meron tayong mga OFWs. Siyempre mahirap kung dito lamang sa San Fernando. But meron na po tayo, kung yun po ay itutuloy natin, maganda rin po yun kasi sabi nga ni Dr. Legaspi, marami ka pang pwedeng gawin doon sa sentro ng OFW Hospital. Not only pagbibigay ng kalinga at saka paggagamot, pero pwede rin pong mamobilize natin ang DOH kasama yung Philippine Migrant Health Network, for example, sa mga pagsusuri at pag-aaral. Ano ba ang mga sakit ng ating mga OFWs?
So I think makakatulong po na ma-maximize pa yung ating hospital for other purposes na para sa pag-determine ng profile ng ating mga OFWs in terms of their wellness and health being. That said, siguro dagdag lang po, Senator Tulfo, ang una po, itong ating proposed measures hopefully will incentivize our OFWs to pay willingly as contributing members to the UHC, yung kanilang PhilHealth. Kasi as you may know, hindi sila talaga masaya doon, but this is mandatory. At alam natin, while they're abroad, they're already covered by health insurance. So kung meron tayong mga programa ditong malinaw for our OFWs and the members of their families, magiging maayos yung at maluwag sa dibdib nila yung pagbabayad ng contribution nila sa ating universal healthcare. At the same time, hopefully, ay ma-improve din natin kasi ang dami yung ating mga tinatanong niyo po kasi mahalaga yung datos. At sabi nga ng ating mga representatives, wala pa tayong datos. But if I may also add, in terms of data collection, yun din pong mortality data natin. Kasi for example, in Bahrain, bakit mas marami ang babaeng namamatay sa Bahrain? So maganda kasi ang ating collection ng data ng mga namamatay from PSA and OWWA, hindi naka-specify, for example, yung basta yung sa puso. Eh, syempre pag tumigil yung puso, patay ka na talaga. Kasi yung social determinants ng ating health being, mahalaga po yon.
Okay. Thank you.
So we should pursue all of these initiatives contingent doon sa establishing and improving the health and the living and working conditions of our migrant workers.
Okay, thank you. Thank you po, Executive Director Ellen Sana.
Thank you.
Since nakita ko nga pala doon, Seafarers Day Committee, Attorney Dennis Gorecho. Happy Seafarers Week, Maritime Week.
Salamat po, Senator.
Thank you.
Kaka-celebrate na po natin ng 28th National Seafarers Day on Sunday. It's a celebration over the Philippines Seafarers. Actually, last year, ang pinasok natin is $6.7 billion from the 489,000 na. And yung panukala natin na hospital, I think it would be a welcome development to our OFW Seafarers Sea-based because of the fact na alam natin ang isa sa pinakadelikadong trabaho ay yung mga seafarers. Marami mortality niyan, marami nagkakasakit, marami na aksidente. And kaya nga yung ating Magna Carta, kasi kung ikakabit pa natin dito sa ating OFW, mukhang mabibigyan natin ng tamang pangangalaga ang ating OFW Seafarers natin. Yun lang po, at salamat po sa proposals na ito.
Thank you, Attorney Dennis R. Gorecho, Seafarers Day Committee. Magandang umaga. Sa kakulangan po ng oras, I would suggest na mag-submit na lang po ng position papers ang mga narito dahil wala na pong oras, pasensya na. Okay, para makamuo na po tayo sa susunod namin na agenda, which is yung sa financial literacy. Maraming salamat po.